Kung ikaw isang fan ng Jujutsu Kaisen, malamang alam mo na ito ay isa sa mga pinakasikat na manga at anime series sa mga nakaraang taon. Nagtatampok ito ng mga sorcerer na gumagamit ng cursed energy at mga cursed technique para labanan naman ang mga curses na manifestation ng negatibong emosyon at malice. Ang series ay may mayaman at komplikadong mundo na may maraming konsepto at termino na maaring nakakalito o kagilagilalas sa ilang manonood. Isa sa mga konseptong ito ay ang tinatawag na Heavenly Pact, isang uri ng curse restriction na nakakaapekto sa mga kakayahan at katawan ng ilang sorcerer kapalit ng ilang mga benepisyo o drawbacks. Pero ano nga ba talaga ang Heavenly Pact? Paano nga ba ito gumagana? Ano nga ba ang kalamangan at disadvantages nito? At paano ito nakakaapekto sa mga karakter at plot ng Jujutsu Kaisen? Bago natin simulan, make sure na hit mo yung like button at isubscribe ang channel ko kung hindi mo pa nagagawa. At kung gusto mong ma-notify sa bawat bagong video ko, i-click din yung bell icon. Malaking tulong yan sa akin at sobrang na-appreciate ko yun. Nagawa mo na? Alright, simulan na natin. Ang Heavenly Pact ay isang term na tumutukoy sa limitasyon na nilalagay sa katawan ng isang sorcerer pagkapanganak nila, na karaniwan may kinalaman sa palitan ng pisikal na kakayahan at ng cursed energy potential. Ang cursed energy ay ang source of power ng mga sorcerers na ginagamit nila para makapag-perform ng iba't ibang techniques at labanan ang mga curses. Ang mga curses ay manifestation ng negative emotions at malice na ginagawa ng mga tao at maaaring magmula sa mga harmless spirits hanggang sa mga nakamamatay na mga halimaw. Ang Heavenly Pact ay makakaapekto sa abilidad ng isang sorcerers para maggamit ang cursed energy, pati na rin sa kanilang physical na katangian at kasanayan. Ilan sa mga halimbawa sa mga karakter na may Heavenly Pact ay sina Maki Zenin, Toji Fushiguro, Kokichi Muta at Yuji Itadori. Ang Heavenly Pact ay maaaring gumana sa iba't ibang paraan tulad ng pagbawas o pag-alis ng ilang cursed energy kapalit ng mas pinahusay na pisikal na lakas o kabaligtaran. Ang Heavenly Pact ay kilala rin bilang Heavenly Restriction. Ang Heavenly Pact ay gumagana sa pamamagitan ng pagkakaroon ng effect sa pagdaloy ng cursed energy sa katawan ng isang sorcerer, pati na rin sa pagbabago ng kanilang pisikal na katangian at kasanayan. Ang cursed energy ay nililikha ng mga emosyon at kaisipan ng mga tao at ito ay maaaring manipulahin ng mga sorcerer para magsagawa ng iba't ibang teknik at labanan nga ang mga curses. Pero may natural na balanse at harmony ang cursed energy na pwedeng madisrupt ng isang Heavenly Pact. Ang Heavenly Pact ay parang way ng pag-break o pag-bend sa mga rules ng nature sa pamamagitan niya ng pagsasakripisyo o pagpapalakas ng ilang mga aspeto ng katawan o ng isipan.
For example, si Maki Zenin ay may Heavenly Pact. Hindi siya makakagamit ng cursed energy at all, pero in return, meron siyang superhuman physical strength at speed na nakuha niya kapalit nito. On the other hand, si Kokichi Muta ay may Heavenly Pact na nagbibigay ng malaking cursed energy. Pero ang kapalit naman nito ay paralisado ang kalahating katawan niya mula sa balakang pababa. Ang Heavenly Pact ay pwede rin magkaroon ng impact sa type at quality ng cursed technique na magagamit ng isang sorcerer, kagaya nga ng nullification technique ni Toji Fushiguro, na nag-aalaw naman sa kanya na inegate ang kahit anong cursed technique na tinatarget siya. O yung divergent fist technique ni Yuji Itadori na nag-amplify sa suntok niya na merong delayed cursed energy. Ang Heavenly Pact ay pwede ring madetect at ma-measure o ma-manipulate ng ibang sorcerers o curses. Depende yan sa kanilang abilidad at intentions. Halimbawa, si Gojo kayang gamitin ang kanyang Six Eyes technique para makita ang dami, pati na rin ang daloy ng cursed energy sa kahit sino, kasama na ang may mga Heavenly Pact. Pwede rin niyang gamitin ang kanyang limitless technique para baguhin ang balanse at harmony ng cursed energy sa kanyang sarili o sa iba, na maaaring makaapekto naman sa kanilang mga Heavenly Pact. Pero hindi lang si Gojo ang pwedeng makaapekto sa mga cursed energy. Si Mahito ay maaari ring gumamit ng kanyang Idol Transfiguration technique para palitan ang hugis at istruktura ng kaluluwa ng sinuman na maaari ring makaapekto sa kanilang cursed energy at Heavenly Pact. Pero hindi lahat ng mga sorcerer o mga curses ay may ganitong kakayahan o kaalaman, at ang ilan ay maaaring hindi pa nila alam ang existence o katangian ng mga Heavenly Pact nila. Ang mga factors na nadetermina sa nature at extent ng isang Heavenly Pact ay hindi masyadong naipaliwanag sa Jujutsu Kaisen. Pero ilan sa posibleng factors ay ang genetics, environments o personal choice. Ang genetics ay maaring may papel sa pagmamana o pagpapasa ng isang Heavenly Pact mula sa isang henerasyon papunta sa isa pa. Tulad ng kaso ni Maki Zenin at ng kanyang kapatid na si Mai Zenin na parehong may katulad na Heavenly Pact. Ang environment ay pwede ring mag-influence sa development o manifestation ng isang Heavenly Pact, kagaya sa kaso ni Toji Fushiguro at ng kanyang anak na si Megumi. Parehas silang mayroong Heavenly Pact kasi pinanganak sila sa parehas na lokasyon. Ang personal choice ay pwede ring makaapekto sa creation o modification ng isang Heavenly Pact, kagaya sa case ni Yuji Itadori at ng kanyang desisyon na lunukin ang daliri ni Sukuna na nagpabago naman ng kanyang original na Heavenly Pact. Pero ang pagkakaroon ng isang Heavenly Pact ay mayroon ding ilang mga kahinaan at hamon, pareho sa aspeto ng labanan at personal na pag-unlad.
Ang mga kawalan ng pagkakaroon ng isang Heavenly Pact ay may kaugnayan sa pagkawala o kakulangan ng isang bagay na mahalaga o nakabubuti para sa isang sorcerer. Halimbawa, ang Heavenly Pact ni Maki Zenin ay pinagbabawalan siya na makagamit ng cursed energy na nangangahulugang hindi siya makakagawa ng anumang cursed technique o makaramdam ng mga curses. Nakaranas din siya ng diskriminasyon at pang-aapi mula sa kanyang sariling angkan at tingin sa kanya ay isang palpak at kahihiyan. Gayun din, ang Heavenly Pact ni Toji Fushiguro na binabawasan ang kanyang lifespan at hindi siya maaring makapagmana ng anumang family techniques o legacy. Naging target at banta siya para sa maraming mga sorcerer at curses na gustong alisin o gamitin siya para sa kanilang sariling layunin. Furthermore, ang Heavenly Pact naman ni Yuji Itadori ay naglalagay sa kanya sa panganib sa isang full possession o hindi kaya mapatay ni Sukuna na isang masama at walang awang curse na naghahangad na wasakin ang sangkatauhan. Naging fugitive din siya at scapegoat para sa maraming mga sorcerers at curses na gustong hulihin o patayin siya dahil nga sa pagtatago kay Sukuna. Ang Heavenly Pact ay hindi isang bagay na maaring makuha ng voluntary, kundi isang bagay na naroroon na kapag ipinanganak ang isang nilalang. Ang Heavenly Pact ay isang uri ng curse restriction na nakakaapekto sa katawan at cursed energy ng isang sorcerer. Ang cursed energy ay ang kapangyarihan na ginagamit ng mga sorcerer para gumawa ng iba't ibang mga teknik at labanan ng mga curses, na mga manifestation naman ng negatibong emosyon at masamang hangarin. Ang Heavenly Pact ay isang fascinating at complex concept na nagdadagdag ng depth at intrigue sa mundo at mga karakter ng Jujutsu Kaisen. Ito ay isang uri ng curse restriction na nakakaapekto sa ilang mga kakayahan at katawan ng mga sorcerer kapalit ng ilang mga benepisyo o kahinaan. Ito ay gumagana sa pamamagitan ng pag-apekto sa daloy ng cursed energy sa katawan, pati na rin ang pagbabago sa mga pisikal na katangian at kasanayan ng sorcerer. Maaring magkaroon ng parehong advantage at disadvantage depende sa sitwasyon at layunin ng isang sorcerer. Ito ay maaring makaapekto sa personalidad, motibasyon, relasyon at conflict ng mga karakter at ang takbo ng Jujutsu Kaisen in general, pati na rin ang mga values at beliefs na kanilang pinanghahawakan o hinahamon sa kanilang mundo. Anong tingin mo sa konsepto ng isang Heavenly Pact? Meron ka bang paboritong karakter na meron ito? Lagay mo naman dyan sa comment section sa baba. Kung gusto mong ginagawa ko dito, huwag kalimutan pindutin na like button at mag-subscribe kung hindi mo pa nagagawa. At kung meron kang ilang anime na gusto i-cover dito sa channel, ilagay mo lang sa comment section at susubukan natin gawin yan. Maraming salamat sa panonood at kita-kits tayo sa next video.